Hello guys. Hindi ako kabalo mag-vlog kung paano mag-vlog. Pero lang tawa bala ho. Amo na di gali ang ila suba. Ay suba ay ano ni gali? Suba or beach? Na. Paano ba mag-vlog? Na. Para lang tawa mga tao. Sila-sila na. Oh. Di ba daw kanami lang? Ngita ko diri isang kwarta. Hmm? Ate bala makakita ko di bala balawan haw. Hmm? Kanami isang design sang ila ano, lantawa bala na. Eh? Uy, pwede na. Hmm, may pangkandos pa sang rice cooker oh. Ah, amo na dira. Hmm. Ano nang ginahimo sang duwa yung man? Ano ka nami lang maglakad-lakad diri oh. Na lakad-lakad lang ko ah. Do ka nami bala lang taon na na. Pangin-angin lang tanay. Ah, mangita ko di bala lambo kay base bala makakita ko di lambo kay manglambo ko kadi karon no. Munga ko lokos. Hmm, nakakuha na ko daan no. Na. Kita na ko. Do ka nami lang bala magpahangin-hangin diri yaw. Amo ni gali mag-vlog. Hindi ko daan kabalo mag-vlog kung paano.
Lantawa ang mga tao sa palibot na do kanami lang lantawon sa ila. Ayan oh, na. Na. Hmm, may sako pa diri oh, kag may L E D nga suga. Pwede pa siguro ni. Ah, hindi na gani pwede. Sige lang. Ada oh. Damo ko nakita sa amo niyo talakop sang lukos. Sang una, ginahimo pa ni namon baruto-baruto, ginampangan pa ni namon. Ang amo niyo na tulakop sa likod sang lukos. Todo ka nami lang bala paminsaron nga gampang-ampang ka lang ni sang una oh. Hmm, ari naman oh. Na may nakita naman ako pero daw ka-old na, sobra na kadaan. Hindi ko na ni pagkuhaon kay hindi ko na ni pagkuhaon kay daw guba na. Hindi na ni pwede. Ah, ayan po, may sausawan pa oh. Na, muna sausawan. Mamulot-mulot ko di sang kung anong pwede magamit.
Baw kanami tani arang lukos oh, patay na galing. Hindi na pwede makaon. Nami na kilawon, lukos. Damo tagimtim ang ano, ano ni man lungon. May plywood kahoy. Nami ba? May kahoy pa. Kadamol sang kahoy, damo tagimtim. Hmm, na may injection po na baw kanami lang. Ano himo pa sila bubon-bubon no? Na hmm, pamataw oh, na kanami oh, bubon-bubon.
Sang una, sang una naghihimo man kami bubon-bubon pareho sina or punong-punong. Ang ginagamit namon lunang, ginahimo namon fish pan or cage. Ang lunang ina sang unang amon ginaampangan, tapos butangan straw, nga magwa ang tubig dira. May paso pa oh. Ano niyo man? Ah, may basket pa. Lantawon ko ba kung may alimango sa sulod? Wow. Muna basket, basket. Ah, basket. Ah, ginlantaw ko kung may alimango. Wala man gali. Daw kanami-nami lang pala maglakad-lakad diri ah. Wow. Kanami sa pamatyagan.
Na ara na siya oh, na. Na may upod pa na. Ha? Kaya nga naggamit ko sang magic glass na kaya ara na siya oh, na siya na. Oo. Na. Maayo pa siya, may kadit siya. No. Di ba? So kanami lang na wow ah.